Panukalang batas na magpapalakas sa pondo ng mga barangay, itinutulak sa Kongreso. Inihain sa Kongreso ni Representative Rodante Marcoleta ang panukalang batas para lumikha ng Barangay Affairs and Development Fund sa pamamagitan ng House Bill 9400. Layunin nito na matulungan ang mga komunidad, lalo na ang nasa 4th at 5th class municipalities na matagal nang napabayaan dahil sa kakulangan ng pondo. Nais din ni Marcoleta na maghanap ng karagdagang pondo para sa mga barangay mula sa mga hindi nagamit na government funds upang palakasin ang pamamahala at kapabilidad ng mga barangay. Sa kanilang pag-aaral, 12% lamang ng halos 42,000 barangay sa buong bansa ang may sapat na pondo para magpatuloy ng operasyon, habang ang karamihan ay nahihirapan sa kakulangan ng budget. Marami sa mga barangay captain ay tumatanggap lamang ng ₱5,000 kada buwan. Mas mababa naman ang sweldo ng mga tanod na umaabot sa ₱1,000 kada buwan. Barangay health workers na may sahod na ₱800 at Lupon Tagapamayapa na kumikita ng ₱3 kada araw. Dahil dito, apektado po ang serbisyong publiko sa mga barangay. Kasabay din ng paglikha ng Barangay Affairs and Development Fund ay ang pagsulong na magkaroon ng Barangay Affairs and Development Commission na magbibigay ng tamang pasahod at masisiguro na maayos ang paggamit ng pondo para sa kapakanan ng mga barangay. Ipinahayag din ni Marcoleta na ang kanyang optimismo na magiging batas ang House Bill number 9400, lalo na't maraming mambabatas na ang nagpahayag ng kanilang pagsuporta dito. Nanawagan din ang kongresista sa Kongreso na madaliin ang pagpasa ng batas na ito upang mabigyan ng sapat na suporta ang mga barangay at makapagdulot ng pangmatagalang pagbabago sa mga komunidad.